Yo, what's up mga idol? Tingnan natin yung huli ni Kuya. Yung huli nila sa pukot mga idol ito. Tingnan natin kung marami nga. Marami daw eh. Yun ang kanyang pukot mga idol. Ayan oh. Ito yung kanilang huli mga idol. Oh. Ayan oh. Sap-sap at mga liwit. Sari-sari ano. Hmm. Yan ang mga nahuli nila mga idol oh. Yung sap-sap na malalaki tsaka yung mga liwit. Tsaka mga tonsoy, mga ganito oh. Ayan oh. Meron din sila nito oh. Tonsoy ito mga idol, tonsoy.
Eh!
Ayan. Kita nyo na. Ah, <laughs> ay, si Kuya Boying oh.
Eh! Kasi, eh!
Shoutout kay Kuya Boying, yes Kuya Boying. Ang gwapo ng ano, Esperanza.
Yes!
<laughs> Sino may birthday Kuya Boying?
Yeah, eh! Eh, ikaw muna!
Sino may birthday?
Commander, kahapon pa yun.
Ikaw muna!
Ah, kahapon pa.
Sabi mo, eh muna, eh!
Na dire-diretso lang.
Ikaw muna! Kuya Buyeng!
<laughs>
Dali na, eh! Yan o! Dali yan o! Eh!
Ayun pa mga idol ang huli niya oh, yung kabila.
You know, pa-A mo sila, uy!
Ah, si Kuya Boying eh, ano yan eh. Namumukot din yung mga idol oh, yung pa sa kabila oh.
You know, pa-A mo sila, eh!
Ah, puno din to mga idol oh. Liwit. Mga liwit, may maliliit.
May uli yung kanina?
Ayan oh.
Ay, yung ayos na.
Oh.
Ha?
Pambilad to mga idol ah, liwit. Oh, sari-sari, meron ding meron din silang yan, aray ko.
Nagluloko ni Kurpa, nabasa. Nabasa.
Hito. May hito pala mga idol.
Eh, yung napilit ko na doon, ayos na.
Muntik na ako dun ah.
Ayos na ang karburador.
Buti hindi ko nilamas.
Oo, ayos na.
Ayan oh, hito mga idol. Meron ding mga yung ganito, yun oh, mga talakitok na kan yung ah tawag dyan yung lawihan.
Kunin mo ng pan lagi.
Lawihan na talakitok.
Parang pag
Yan, katulad nito mga idol oh. Murang ilong, may liit.
hindi na mga kalaot.
Yan, murang ilong mga idol ah, maliliit.
Laki ng wasak ng lanta. Ako'y nawasakan, pinutol ko na.
At ito naman yung
Ay, daming kanaw. Patayin.
ah uh, yung kwan.
Pinutol ko na. Marami rin. Liwit anong kilo.
Yung sapsap na ito, yung
Ay, kanina umaga, pero ngayong hapon wala.
ayan oh.
Tikin. Tikin kanina umaga.
So yan mga idol ah. Shoutout sa lahat ng mga namumukot.
Tangarya lang yun. Oo.
Meron pang isa mga idol, oh, no?
Ano kaya?
Nakaligtas. Ayan mga kasama, oh, mga gwapito. <laughs> Yan natin yung kabila. Meron pa pala ito mga idol, oh, sa kabila. Ayan oh. Yan ang nandiyan pa, oh, yun, oh. Langgana. Yan mga idol, oh.
Eh!
Shoutout sa lahat ng mga tropa na kasama, mga gwapitong mga kasama, oh.
Hey, shout out sa'yo, boss.
Yan, oh.
Wash out, wash out. Kiss mo muna ako kulas ang wan.
Yan, oh. Mga gwapo. Ayan, oh.
Sisikat tayo niyan.
<laughs> Ah, gusto nila mag-artista, kaya lang hindi sila nakuha sa audition, mga idol.
Kami po ay namukot. Sa marami po kaming binabuhay na pamilya. Nagkaan, nag...
Eh. Ha?
Eh muna sila, eh!
Eh!
Hey!
Yo, eh!
Marami po kaming binubuhay na pamilya. Marami.
Ah, marami, maraming
Kami naghanap.
Isa lang asawa mo.
asawa. <laughs>
Palad na. Okay, palad ang asawa niyan. Left and right.
Ay! Oh my God!
Ah, mga idol, oh.
Salutin.
Oh, shout out sa inyong lahat, mga idol.
Hindi kang tinik.
Ah, meron din ko, no? Ano, nakaka, ano yun. Masakit sa ano. Meron din patamban pala mga idol, oh, yun, oh. Yung managsi.
Ba!
Mga idol.
Lagay ka ba? Lagay natin muna ito ba?
Tamban.
Baka si Tony Kulasay.
Nag-deliver na pala si siya eh.
Yan ang aking ano, uh, kapatid. Panganay namin yan sa magkakapatid mga idol, ah.
Mangunguha yan eh!
Hmm.
Ey!
Na napakasipag.
What's this?
Uh, walang sawang sumusuporta sa kanyang ano, uh, pamilya.
Dito ako kukunin.
Meron pa dito mga idol, oh, meron pa. Ah, natsambahan lang ito mga idol. Meron pala, malaki oh, mga idol, oh.
Ano matamba ka? Wala naman.
Ito yung malaking ano, yung malaking ah, uh, murang ilong.
Deliver na? Buang si Tracia. Murang ilong eh.
Ang tawag sa ibang to? Anong tawag? Gabi, ang tawag sa ibang tawag to?
Murang ilong.
Pugaw. Pugaw. Pugaw to mga idol, pugaw. Yan si Kabuyeng, oh. Sabi niya pugaw daw. Pugaw. Sanay na yan sa ano isda eh. Talagang veterans na yan eh. Oh, pugaw to mga idol, pugaw.
Wala na?
Yan oh. Laking pugaw yan mga idol ha. Ito man mga idol yung ah, uh, manitis. Manitis to mga idol. Yan oh. Manitis yan. Yan oh.
Kailan lang hapon yan?
Yung sari-sari huli na, meron ding manitis na ano, yung ibang kulay oh. Yan oh. Ito pinakamasarap na sapsap. Ganito mga idol, pinakamasarap na sapsap. Ito, ganito. Yan. Malinam namang sapsap mga idol ha. Sapsap tsaka apahap mga idol. Ito apahap oh. Yan oh, ganyan oh. Apahap yan. So meron ding talakitok na ah, yung maliit, yung bilog na talakitok, ano, first class to mga idol ha. Ito ang isdang first class, talakitok. Shout out sa lahat ng ano, ah, fishermen na walang sawang sumusuporta sa kanilang pamilya mga idol.
Taas mo ito doon. Ay, wala nang libit.
Ano. So yan oh. Uh, thank you ng marami.
Wala, ang gulas eh.
Ayun. Ah, uh, ini-stock yun doon mga idol kasi bukas yan bibilad. Yan mga idol oh. Bibilad siya bukas. Uh, mm. San, bukas yan mga idol, bibilad mga idol. So yun lang mga idol at maraming salamat sa panonood. Dito yung bahay nila mga idol oh. Ano? Uh, God bless po sa ating lahat mga idol ha. Thank you ng marami. Salamat!